Magandang araw sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, pag-uusapan natin yon itong tungkol kay Mikey Williams at sa Strong Group Athletics Philippines team na magkukompete sa Dubai International Basketball Tournament ngayon twenty twenty-four sa Dubai. So napabalita nga na itong si Mikey Williams mga bay, ano, ay isa sa mga players na kinuha ng S G A para sa kanilang team. Ngunit uh, ilang araw na nga nakalipas ay hindi pa nga nagpapakita itong si Mikey Williams. At uh, dahil nga dyan, hindi nga siya nag-attend ng practice. Dahil nga dyan, napilitan yung S G A na hindi na isali at ipilit pa itong si Mikey Williams na makapasok sa Strong Group Athletics Team Philippines. Okay, ayon nga sa manager ng S G A na si Robert Lau, wala nga raw isang salita itong si Mikey Williams. So wala ring uh, pasabi kung bakit hindi nga nakadalo sa mga practices itong si Mikey Williams dahil nga nagkasundo na daw ayon sa manager ng S G A na si Mister Lau, nagkasundo na nga raw itong si Mikey Williams sa bayad, okay, ng paglalaro niya. So ayon nga sa balita, yung bayad dito kay Mikey Williams mga bayan, no, is uh, fifty K per day. So sa loob yan ng twenty days mga bayan, no, nang uh, kasama na dyan yung uh, training, yung preparation, and then yung uh, ten days tournament sa Dubai. So all in all, yung bayad kay Mikey Williams mga bay is nasa two million pesos. Pero nagkasundo na nga sila dyan. Pero isa pa nga dyan sa hiningi ni uh, Mikey Williams mga bay is yung time frame ng pagdating niya rito sa Pilipinas. And uh, dahil nga dyan, uh, pumayag naman yung S G A at yung manager ng S G A na si Robert Lau sa mga kondisyon nitong si Mikey Williams. Pero despite that mga bay ay uh, hindi nga, hindi pa rin napakita itong si Mikey Williams sa mga practices ng S G A dito sa Pilipinas. At ngayon ay naiintindihan niya ng araw yung management ng T N T kung bakit nga uh, sakit ng ulo itong si Mikey Williams sa T N T team. Okay? At uh, sinubukan naman daw ang kontakin ng uh, management ni na Robert Lau itong si Mikey Williams, pero hindi na nga daw ito sumasagot. At posible nga uh, hindi nila alam kung ano talaga naging problema kay Mikey Williams, kung bayad ba or kung ano man yung naging problema sa kanilang offer. Pero good news, nandyan na si Heading guys sa Pilipinas. So may maaasahan na tayo isang uh, legit na outside shooter aside dito kay Mikey Williams. Siguro hahanap lang sila ng isang guard talaga na pamalit dito kay Mikey Williams para sa Dubai tournament ngayon twenty twenty-four. Yun lang guys, maraming salamat sa panonood.